So, andito na kami sa Araneta Coliseum. Hi guys! So, Araneta Coliseum para sa concert ni Darren Espanto with Tita Gray. Ayan, nasa likod namin yung band ni Miss Anne Curtis, ang nag-iisang Diyosa. <laughs> Ito lang yung nakayanan namin kasi from Quezon Province to Quezon City. One more.
Doc, hi
Hello, Doktora.
Belo.
Yan, Doktora Vicky Belo. Si Kuya Arnold to.
Dito nga talaga nalabas ang mga showbiz.
Hello.
Jasmine Santos. Hi, Jasmine!
Ay, sama na, sama na.
Ganda ng
Thank you, Ganda talaga.
Bye.
Ay, sorry.
Good luck sa
Bye.
Sige po, ingat kayo.
Edward! Jeremy! Siyempre na. Sarah! Ay, Diyos ko, hindi wala. Tayo pinansin. Eh, si Sarah? Ay, si Nesi.
Love you!
Thank you!
Yay!
Ingat ka!
Ingat, love you, ka! Love
Thank you!
Kayla mo kay Kyla. Kyla.
Hi! Ang ganda ni Bakla!
Thank you po.
Ang bait talaga.